Matapos ang maingay na tagumpay ni Jiwoo, lumipat ang eksena sa isang tahimik ngunit mapanganib na lugar. Sa tuktok ng isang cell site tower, nakatayo ang isang lalaking may formal na pananamit, ang kanyang Amerikana'y hinahampas ng malakas na hangin. Mula sa itaas, kitang-kita ang buong nayon, ngunit ang kanyang mga mata ay nakatuon sa isang kakaibang aparato sa kanyang kamay. Hindi ko maintindihan, bulong niya sa sarili, puno ng pagkabigo. Nakita ko lang ang signal ng enerhiya dito sa eksaktong lugar na ito. Sira na ba itong device? Ang kanyang boses ay tila may halong galit at pagtataka. Naisip niyang gamitin ang kanyang sariling kapangyarihan para mahanap ang signal, ngunit alam niyang malaking panganib ito. Alam niyang maaakit niya ang atensyon ng iba pang hunters kung gagawin niya iyon. Sa tindi ng kanyang pagkadismaya, mas lalo pa niyang hinigpitan ang pagkakahawak sa aparato hanggang sa tuluyan itong mabasag. Hindi niya maaaring hayaang mawala ng ganoon na lamang ang isang napakalakas na sample. Sa gitna ng kanyang galit at pagkabigo, iminulat niya ng dahan-dahan ang kanyang mapupulang mata at nasambit niya ang isang bagay na nagpapahiwatig ng kanyang totoong layunin. Nasaan kayo? Magbalik na kayo sa akin. Ang kanyang boses ay tila may halong pagbabanta at pagnanasa. Mula sa kanyang katawan, unti-unting lumabas ang madilim at kulay pulang aura. Ito ay tila mga masasamang enerhiya na kumakalat sa buong paligid, hudyat ng isang panganib na nakaamba. Sa sandaling ito, malinaw na ang lalaking ito ay hindi lang basta isang ordinaryong hunter, isa siyang taong may malalim na koneksyon sa kapangyarihan na kanyang hinahanap. Ang tagpo ay nagsisimula sa tahanan ni Jiwoo, kung saan tila kalmado ang paligid, ngunit may nakakubling tensyon. Naroon siya, nagpapahinga, habang walang kamalay-malay sa mas malaking banta na papalapit. Ngunit pansamantala, nakatuon ang kanyang atensyon sa isang mas malapit na problema, ang malaking pusa na dati niyang kalaban. Pinagmasdan ni Jiwoo ang wala pang malay na pusa, na kanyang inuwi at binigyan ng paunang lunas. Ang pag-aalala ay kitang-kita sa kanyang mga mata, isang patunay ng kanyang malambot na puso. Sinubukang pakalmayan ni Kaden si Jiwoo, sinasabing maghigising din naman ito, ngunit ang alalahanin ni Jiwoo ay mas malalim pa. Iminungkahi niya na dalhin sa ospital ang pusa para sa mas maayos na paggagamot. Sumagot si Kaden na hindi pa sigurado kung kakayanin nitong bumalik sa dating anyo. Nagtanong pa siya kay Jiwoo, ano ang gagawin mo kung sakaling magising ito, ngunit sa masama nitong anyo? Ang tanong na ito ay nagbigay ng bigat sa damdamin ni Jiwoo, na nagpahiwatig ng kanyang pag-aalala. Sa huli, pinayuhan ni Kaden si Jiwoo na tigilan ang sobrang pag-aalala, at sumang-ayon naman si Jiwoo. Samantala, nabaling ang isip ni Kaden sa isang malaking misteryo, kung ano ang hiwaga sa likod ng kakaibang paglaki at lakas ng pusa. Ang kanyang malalim na pag-iisip ay nabura nang tawagin siya ni Jiwoo.
Nahihiya at nag-aalangan si Jiwoo na ibunyag ang isang bagay na nagpapahirap sa kanyang kalooban. Hindi ko masabi sa'yo kanina dahil busy ka, hindi ko rin alam kung paano sasabihin, utol niyang sinabi. Sa paghimok ni Kaden, sinabi ni Jiwoo ang kanyang lihim, ang kanyang nakakagulat na bilis na ipinakita sa laban nila ng malaking pusa. Nag-alala si Jiwoo na kumalat ang impormasyong ito, kaya nakiusap siya kay Kaden na panatilihin itong lihim. Ang pag-amin na ito ay nagdulot ng pagkalito kay Kaden, na nagtataka kung bakit gustong itago ni Jiwoo ang ganitong kapangyarihan. Patuloy ang pag-uusap nina Jiwoo at Kaden, ngunit mas nagiging malalim ito. Nag-aalalang ipinakiusap ni Jiwoo kay Kaden na huwag na huwag ipagsasabi ang kanyang kakayahang kumilos ng mabilis. Walang ibang maaaring makaalam, pakiusap niya na may halong takot. Ngunit tila nainis si Kaden sa pakiusap ni Jiwoo. Ano bang tingin mo sa akin upang ipagkalat ang tungkol sa pagiging isang Awakened One? Tanong niya. Napatanong naman si Jiwoo kung ano ang ibig sabihin ng Awakened One, na nagpairita kay Kaden. Mas lalo pang naningkit ang mga mata ni Kaden nang mapagtanto niyang wala talaga itong alam sa kanyang pagkatao. Hindi mo ba alam kung ano ka? Tanong ni Kaden, na sinundan ng pagtataka ni Jiwoo. Matapos ang ilang sandali ng masamang tingin, naiintindihan na ni Kaden na hindi talaga alam ni Jiwoo na isa siyang awakened. Biglang nagtaas ng kamay si Jiwoo na parang nasa isang klase, na nagtatanong kung totoo bang mayroon pang ibang tulad niya. Sumagot si Kaden na oo, at isa na siya mismo sa mga iyon. Nanlaki ang mga mata ni Jiwoo sa gulat nang maunawaan niya na hindi lang siya ang mayroong kakaibang kapangyarihan, si Kaden din pala. Nagtanong muli si Jiwoo para kumpirmahin kung totoo ba talagang isa siyang awakened, na kaya niyang kumilos ng mabilis. Nanggigigil na sumagot si Kaden ng, oo, na sinundan ng sarkastikong tanong, sa tingin mo ba'y normal lang na pusa ang isang taong kagaya ko? Sa sandaling iyon, napatingin si Jiwoo sa pusa na si Kaden, at biglang nag-alangan at lumuha. Nagulat at nagtanong si Kaden kung ano ang nangyayari. Umiyak si Jiwoo at humingi ng tawad, na sinabing pakiramdam niya ay isa siyang weirdo. Ang tagpong ito ay nagpapakita ng mahalagang pagbabago sa pag-unawa ni Jiwoo sa kanyang sarili. Hindi lang siya basta-basta mayroong kapangyarihan, isa siyang Awakened One, na nangangahulugang mayroon siyang mga kasama sa laban. Tumingin si Kaden kay Jiwoo, na nagpupunas pa rin ng luha. Unang beses mo bang makasalamuha ng ibang awakened? Tanong niya. Naintindihan niya na mahirap tanggapin ang katotohanan ng pagiging Awakened One. Sumagot si Jiwoo ng, tama yon. Ibinahagi ni Jiwoo ang kanyang kwento. Noong bata pa siya at nadiskubre ng kanyang ina ang kanyang kakayahan, pinagbawalan siyang gamitin ito.
Hindi niya malimutan kung paano siya tiningnan ng kanyang mga kaibigan, na nagdulot sa kanyang maramdaman na siya ay kakaiba. Madalas silang lumipat ng bahay para maitago ang kanyang kapangyarihan. Ayaw kong mag-alala si Mama, kaya pilit kong itinago ito, sabi ni Jiwoo. Akala niya, may sakit siya o kaya naman ay hindi siya normal na tao. Mas lalo pang nadagdagan ang kanyang takot. Natatakot ako na baka kunin ako, dalhin sa laboratorio at pag-eksperimentuhan, sambit niya habang nakaluhod at nalulungkot. Kaya naman, gumaan ang kanyang pakiramdam nang malaman niyang mayroon pa palang iba na tulad niya. Napatunayan niyang hindi sakit ang kanyang kondisyon, kundi isang tunay na kapangyarihan, at nakadama siya ng malaking kaginhawaan. Sinabi ni Kaden na hindi na niya kailangang umiyak, habang nakalingon sa malayo, at nagpunas ng luha si Jiwoo. Ipinagpatuloy ni Jiwoo ang kanilang usapan at nagtanong tungkol sa kung ano pa ang mayroon sa pagiging awakened. Ipinaliwanag ni Kaden na sila ay tinatawag na mga awakened ones. Paliwanag niya na hindi alam ng marami kung saan sila nagmumula. Mayroon daw awakened na may malalakas na pangangatawan, habang ang iba naman ay may psychic powers. Mayroon ding kayang magpagalaw ng mga bagay, sirain ito, o pasabugin gamit ang compressed force. Nabigla, namangha, at tuluyang napanganga si Jiwoo. Isang malaking wow ang lumabas sa kanyang bibig habang sinasabing parang mga superheroes sa pelikula ang mga awakened. Tahimik na sumang-ayon si Kaden dahil iyon naman talaga ang gusto niyang sabihin. Ipinaliwanag ni Kaden na tinatawag itong awakened abilities, na maaaring palakasin sa iba't ibang paraan. Seryoso siyang tumingin kay Jiwoo at sinabing, kaya mong kumilos ng mabilis, ngunit maaaring mayroon pa. Nagtanong si Kaden, hindi ba't mas malakas ka na ngayon kumpara noon? Tumango si Jiwoo at sinabing totoo ngang bumilis siya. Kung dati ay isang segundo lang niya kayang gamitin ang bilis, ngayon ay kaya na niyang gawin ito sa loob ng tatlo hanggang limang segundo sa isang araw. Napaismid si Kaden at naisip na iyon lang pala ang inilakas nito. Marahil hindi ka nagte-training at natatakot ka, sabi ni Kaden. Normal lang naman daw iyon dahil matagal niyang tinago ang kanyang kapangyarihan. Kaya naman, iminungkahi ni Kaden na palakasin na lang niya ang kanyang kakayahan. Nagtanong si Jiwoo, nagpapalakas din ba ang ibang awakened ng kanilang mga kapangyarihan? Siyempre, hindi ba't makakatulong ang pagpapalakas sa kanilang buhay? Sagot ni Kaden. Nahihiya at nalilito namang sumagot si Jiwoo na siguro nga, pero gusto pa rin niyang itago ang kanyang kapangyarihan. Kasi ikaw ay isang exception, tugon ni Kaden. Biglang nanginginig ang tiyan ni Jiwoo, na ikinabigla ni Kaden. Nahihiyang tumawa si Jiwoo at humingi ng tawad, pasensya na, hindi pa kasi ako kumakain ng kahit ano ngayong gabi. Nainis si Kaden at sinabing, habang nagpapaliwanag ako ng isang mahalagang bagay.
Agad tumayo at kinuha ni Jiwoo ang tinapay mula sa kanyang lagayan at sa kanyang likod ay napansin niya ang walang kakurap-kurap na tingin ni Kaden na nakatingin sa kanya. Paglingon niya, mabilis namang nagpanggap si Kaden na walang nangyari. Ngunit hindi ito nakalampas sa matalas na mata ni Jiwoo, na alam niyang gutom na ang pusa. Nag-aalala si Jiwoo at agad na naglagay ng pagkain sa lagayan ni Kaden. Dapat kang kumain din, sabi niya, dahil alam niyang wala pa itong kinakain. Ngunit ang mukha ni Kaden ay di moari habang nakatingin sa pagkain ng pusa sa harap niya. Sa sobrang pagkadismaya, napayuko na lang siya at sa isip-isip niya, mababaliw na ako dahil kailangan kong kainin ang walang kwentang pagkain ng pusa na ito. Kain na, pag-aanyaya ni Jiwoo. Kahit na ayaw ni Kaden sa cat food, alam niyang kailangan niyang kumain dahil sa gutom. Bumantong hininga na lang siya at sa sarili ay binulungan niya ang sarili, kailangan ko lang itong kainin dahil talagang sobrang gutom na ako. Sa gilid naman, napangiti si Jiwoo sa nakita. Habang kumakain sina Jiwoo at Kaden, hindi nila namalayan na may masasamang enerhiya na parang usok, madilim, at mapula ang papalapit sa kanila. Agad itong ikinaalarma ni Kaden, na nag-isip sa sarili na muntik na niyang hindi maramdaman ang enerhiya dahil sa kanyang kasalukuyang kalagayan. Pakiramdam niya, hindi normal ang ganitong klaseng enerhiya. Kasabay nito, biglang bumukas ang mapupulang mata ng pusa na kanina'y walang malay. Naalarma at naging wild ang pusa, at sa isang iglap ay tumakbo ito sa loob ng silid hanggang sa makakita ng bukas na pinto palabas. Nagulat si Jiwoo, nanlaki ang mga mata at walang masabi. Nagtataka naman si Kaden kung ano ang nangyari sa pusa. Sinabi ni Jiwoo kay Kaden na nakatakbo ang pusa palayo. Sagot ni Kaden, nakita ko. Masyado siyang mabilis. Idinagdag pa niyang masyado itong maaga nagising, at nagtanong kung dahil ba ito sa masamang enerhiya. Biglang tumayo si Jiwoo, na ikinalito ni Kaden. Ano ang gagawin mo? Tanong nito. Hahanapin ko ang pusa, baka makapanakit pa ito ng iba, sagot ni Jiwoo. Nena si Kaden dahil balak na naman daw maging bayani ni Jiwoo. Sinabi ni Kaden na hindi na makakapanakit ang pusa dahil sa kalagayan nito, pero tumugon si Jiwoo na kung ganoon ay mas madali itong mahuhuli. Nag-aalala pa rin siya para sa pusa. Tumingin si Kaden kay Jiwoo at bumantong hininga. Kung ganoon, sasama na ako, sabi niya. Masayang nagtanong si Jiwoo kung totoo ba ito. Paliwanag ni Kaden na may kakaiba talaga sa pusang tumakas at sa di kaaya-ayang enerhiya na nararamdaman niya. Sinabi niya kay Jiwoo na hindi niya ito ginagawa para kanino man, at nagpasalamat naman si Jiwoo. Sumagot si Kaden, tama na ang daldal at sumunod ka na lang.